Ayan po mga kalingap. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ayan, Boy Tabang. So for today's vlog, nandito po ngayon kami sa isang isla. Dito po sa bayan ng Palapag, sa barangay po ng Kahayagan. So isla po siya. Actually, makikita nyo po sa vlog ni Kuya Joey kung paano po kami <laughs> nakapunta rito, ano. So syempre, nandito ngayon po kami paakyat sa isang bundok. Ano mga kalingap, kasi meron po kaming bibisitahin na isang senior citizen. Ay. So ngayon, umaakyat na po kami sa bundok. So bago ang lahat, huwag niyo po sanang skip yung video, panoorin niyo hanggang matapos. At syempre, shoutout po sa buong team kasama po natin. So nandun na po sila Kuya Joey sa taas mga kalingap. So ipapakita ko lang po sa inyo yung pag-akyat po namin. Ano? Ayan. So without further ado, akyat na po tayo. Ayan po mga kalingap, paakyat na po kami. Sira pa yung tsinelas ko. <laughs> Ayan. Ayan o.
Oh. Kari. Kari, kari.
Paakyat na po kami. Dandahan lang, no? Kasi sira yung tsinelas natin. Ah, grabe. Whew. Ayan. Meron na po kaninang na-vlog si Kuya Joey dito mga kalingap, no? So kung gusto nyo pong panoorin, bisitahin nyo po yung kanyang YouTube channel. Oy, grabe, ang ganda oh.
Wow.
Ayan. So doon po kami tumawid sa kabilang isla. So makikita nyo sa kabila, doon kami tumawid. At grabe, napakaalon po ng dagat. Kaya ayan, napakakampo ni Kanay Nice, no? Kasi talaga kapag si Kanay Nice yung kasama namin mga kalingap, ay tatakutin sa dagat. Ayan. Ayan po mga kalingap. Kasi po muna natin tsinelas natin. <laughs> Ayan. Ayun na lang po yung nasa huli. Nandun na po sila. Marami pong ganas dito mga kalingap. Oh. Tapos, <coughs> kamuting kahoy. Ay.
So mga kalingap, no, kagaya ng sinabi ko kanina, huwag niyo po sanang skip yung video, panoorin niyo hanggang matapos para malaman niyo po yung sitwasyon ng ating maiba-vlog ngayon, no? Ayan. Baka meron pong isang tao na mahikayat matulungan po yung ating beneficiary. At malaking bagay po yun. Hindi lang po para sa amin, lalong malaking bagay na rin po yun sa kanila. Kahit ganun. Ayan. So, kita-kits po tayo dun mga kalingap mamaya.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa. The Great Team, Waray noon, palaging nagkakaisa. Sama-samang tumulong sa kapwa, sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa. Walang mahirap pagsama-sama, laging maglilingap sa mga taong mahirap. Asahan nyo, magpapasaya sa mga kabataan. Laging nandyan, lagi nyo lang maaasahan. Marami ang natutuwa sa programa nyo. The Great Team Waray Nun. Pabahay, piling at may palaro, hatid lagi ay saya kahit saan man mapatungo. Tara na mga kalingap, sama-sama tayo, tumulong sa mga kapuspalad ng mga tao. Tara na, The Great Team Waray Nun. Kaming lahat ay magkakaisa para sa
Na din kami. Mga isa't kalahating oras po yung nilakad namin.
Pero bakit may motor?
Grabe. Ha? Oo nga. May motor po mga kalingap.
Dapat bahala ka na.
So, ayan. Siguro nandito na po yung ating maiba-vlog ngayon. Ating mga giging bagong beneficiary. So, grabe. Mula po Catarman, papunta po rito. All goods na all goods po.
Sama-samang tumulong sa kapwa, sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa. Walang mahirap pagsama-sama, laging maglilingap sa mga taong mahirap.
Huwag na malalaglag na buko
Asahan nyo.
Ayan po mga kalingap, sa wakas nandito na rin po tayo. Tingnan niyo po yung mga gamit namin kasi sobrang init. Whew. Grabe, basang-basa na po yung aking damit tsaka yung tsinelas ko. Makikita niyo naman sa video na. So, ngayon, nandito na po tayo sa inirekomenda ni ate. Ano? So, hindi po natin alam yung sitwasyon. So, ngayon, malalaman na po natin kasi nandito na tayo. No? At syempre, alamin po natin yung kwento ng buhay po niya. Tara po, pasok po tayo. Ayan. Ayan po mga kalingap. So, nandito pala si ate. Halika dito, te. Ayan, ano pa pala pangalan ni ate?
Margie po.
Ate Margie. So, siya po yung nagrekomenda sa amin dito sa magiging bagong beneficiary po natin. Nandiyan po ba siya? Kasi pa?
Opo, andito po.
Ah, ito si Lola. Dito na po siya sa labas. Hello po.
Hello.
Ayan, magandang, ano na ba? Hapon na? Hapon na ba?
Tanghali.
Ay, tanghali na. Ayan. Pwede ba na makiupo?
Oh, sige.
Okay lang. Ayan. Grabe na yung layo-layo ng bahay mo.
Oo nga eh.
Grabe, ang init. Talaga. Pumunta kami doon na umakyat kami ng bundok. Tapos talaga pinasok talaga namin.
Parang mag-survey kayo.
Oo. Grabe. So makikita niyo po mga kalingap sa vlog kung paano po tayo nakapunta dito sa bahay ni Lola. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Lilia.
Si Nanay Lilia. Ilang taon na si Nanay Lilia?
Pwede maki-excuse.
O sige po.
Makuha kami si
60, 65, ah, 69.
69. So running to 70 na.
Mm.
Ayan, so senior citizen na po si Nanay Lilia mga kalingap.
Excuse.
Ayan. May itak po si ate mga kalingap.
Hindi. Kukuhanin daw kayo ng ano, buko.
Ay! Ayun, masarap po yun mga kalingap no. Fresh buko from the tree. <laughs> Ayan, kumusta si Nanay Lilia?
Ano, mabuti naman.
Mabuti naman. May asawa pa po ba si Nanay Lilia?
Mm. Wala.
Wala.
Mm.
Ano po ba, nagkahiwalay or ano?
Wala pa eh. Eh, yes.
Ano po yung nangyari?
Kuan, sakit, kaya sakit.
Anong sakit ni tatay?
Ito na ang kanya man mga lalawas, siyempre arog na liwat. Mga kuri man ang kanya kuan, mga na kuan sa kanya wara siya na
Sabi daw po. Sabi daw ni Nanay Lilia, syempre, dala na daw sa pagkatanda, ano.
Mm, mm,
Tapos marami di po siyang iniindang sakit doon sa kanyang asawa na namayapa po mga kalingap. Ayan.
mm.
Kumusta naman po kayo dito, Nay? Ano ba yung pwede naming maitulong? Meron ka po bang idea kung bakit nandito kami?
Hindi po.
Hindi, ayan. So, kami po na yung mga charity vlogger, no? Pumupunta po kami sa mga ganitong isla, ganitong lugar, or kahit saan. At naghahanap po kami ng mga pwedeng tulungan.
Hmm.
Tapos, doon po nagagawa namin yun sa kapamaaranan po ng mga nanonood.
Hmm.
Ayan, doon po sa mga nanonood, nagla-like at nagsishare. So kaya patuloy namin ginagawa to. Siyempre meron din pong sumusuporta ng kahit sa konting paraan. Kaya ayan, nakakapaghatid kami ng tulong sa mga kagaya mo kahit sa maliit na bagay lang.
Hmm.
Ayan. So si ate kanina, si ate, anong pangalan?
Margie.
Si ate Margie, nirekomenda ka sa amin.
Hmm.
Mag-isa ka na lang daw.
Mm.
Ayan. So paano naman yung pangkain-kain ni Nanay Lilia kasi mag-isa na lang?
Pupunta ko ng ano, pumunta ko sa laot.
Pumupunta ka ng laot, tapos
Mm. Ng ano, mga chair nga mga bibinta.
mga shells. O, anong mga shells yung mga
Mm. Ito kinakain ng ano, mga tao ito parang ano?
Saranga.
Hmm?
Karanga.
Mm, parang ito mga kaila kasi yung sahang sa ganyan, yung sahang ito
Saan, oo.
yung mga kampo, mga kalingap, yung nakikita po natin na mga shells sa dagat na kinakain po ng mga tao, yun po yung binibenta ni Nanay Lilia.
kaunti lang. Mm. Mm, mm.
So, sa ganung edad mo, kaya mo pa pumunta doon na napakalayo.
Hmm, mayroon lang ako dalang ano, ganyan, tungkod ko.
Tungkod.
Mm.
So, mga kalingap, no, sa ganung edad ni Nanay Lilia, tapos sa ganitong panahon na lalong mainit, ay wala po siyang magagawa kasi syempre kung wala po siyang pera, paano rin po siya makakakain?
Oo nga. Wala.
Ano? O, wala. So, makikita niyo sa video natin kanina kung grabe, napakalayo po. Ano? So, napakalayo.
Mm.
Tapos, pumupunta pa siya ng dagat. Mga anong oras ka na namumulot ng mga shells?
Kung ano, ang hubas, mga kuha, yan nga ba, hubas ngayon, di ba? Ito ang tubig maliit na.
Mababa. Mababa.
Low tide.
Mm.
Low tide.
Ganyan ang papunta ko ngayon, kaya mainit, hindi ko pumupunta. Ay, mainit masyado.
O, so, for example, sa ganong kuan, sa ganong sitwasyon na mainit. O, sabihin natin mga ilang araw na ganito, napakainit ng panahon. Paano kung halimbawa di ka makapunta doon, hindi ka makapagbenta? Ano naman yung pangkain-kain mo?
Wala, pan ano la, pan mayroon akong kakain kaunti, yan ang kinakain ko. Ay, wala naman ako hanap buhay.
So parang kahit sa ganong paraan, talaga nagugutom ka rin. Parang ganon.
Minsan-minsan, wala ko na ng kape, mayroon, wala nga, ni wala.
Kape. Yun lang, kape lang talaga.
Hmm.
Gano'ng kahirap yung ganong buhay, Nay Lilia?
Kaya mahirap, eh, hindi ko naman maano. Eh, wala man. Kung mayroon, bumibili ako ng mga biskwit, ganun. Kung wala, kape lang.
Para sa iyo, Nanay Lilia, gaano ba kahirap yung buhay ng isang solo parent or solo na kagaya mo? Gaano ba kahirap sa iyo yung
Kasi naano ko na lang, kasi wala, wala. Kaya nagtitiis na lang ako. Kung wala akong pagkain, nagtitiis na lang ako.
Kawawa na si Lola. Ayan. So mga kalingap, nagtitiis na lang daw si Nanay Lilia kasi yung pangunahing problema daw niya talaga yung pagkain. Kaya pumupunta po siya ng laot, nangunguha siya ng shell, tapos kapag merong mga times na mainit na hindi siya nakakapunta doon, nagkakape lang siya, kumakain ng konti, kung ano lang yung makain niya, parang ganun lang, Nanay.
Mm. Mm.
Ayan, so kawawa din po ng sitwasyon ni Nanay Lilia, no? So Nanay Lilia, pumunta rin kami dito kasi sabi ni Ma'am Erica Alpon, yan na sponsor ni Kuya Val na nagbigay sa amin ng bigas, puntahan mo daw si Nanay Lilia.
Sino sabi?
Si Ma'am Erica Alpon.
Mm.
Sabi niya, puntahan mo si Nanay Lilia kasi baka wala na yung bigas. Sabi niya.
Mm.
Oo. Sabi niya, kahit malayo, puntahan niyo. Bigyan niyo ng bigas kasi kawawa naman.
Mm.
Kasi tingnan mo na nalaman niya yung sitwasyon mo na ganun talaga. Sabi niya ngayon, sige puntahan niyo, bigyan niyo ng bigas.
Mm.
O, di ba? Meron ka pa bang bigas?
Kaunti lang.
Kaunti na lang.
Mm.
O, dagdagan natin. Ito, oh. Ayan. Oh.
Ay, salamat.
May bigas ka na, Nay. Dagdag mo dun. Iyak pa si Nay. Ano masasabi mo ka Ma'am Erica Alpon?
Salamat, salamat.
Nandito po siya nanonood.
Salamat. PM, salamat. Kaya umiyak ako kasi
Sige, Nay. Bakit ba umiyak si Nanay Lilia?
parang natuwa lang ako.
Natuwa. Ayan. So, ayan, yung bigas mo na sabi mo konti na lang, dagdagan natin. 5 kilo lang, 5 kilo lang yan, pero kahit papaano, yung mga darating na araw mapupunan yan, di ba? Ilan ba yung sinasaing mo kasi isa ka na lang naman?
Isang garatsan, isang takal.
Oh, isang takal tapos pang ano ba yun?
Mm.
Pang tanghali lang,
Tanghali din sa kuwan na sa gabi naman.
panghapunan.
Mm.
Ayan. So, Nay, bigas lang muna yung pwede naming maibigay.
Mm. Mm.
Ano?
Salamat, salamat.
Kasi Yun lang yung kaya muna namin.
Hmm.
Tapos, ikaw na lang muna bahala doon sa ulam, ha?
Mm. Salamat ha, salamat.
Ayan. Opo.
Salamat.
Hindi po yan galing sa amin. Galing nga po yan kay Ma'am Erica Alpon.
Salamat.
Ano yung gusto mong sabihin kay Ma'am Erica na nagbibigay siya ng mga bigas doon sa mga kagaya mo? O, ayan, o, nanonood siya. Sige na. Pagkakataon mo, baka sakali merong matuwa si Ma'am Erica. O, tulungan ka pa ulit. Sige, ano masasabi mo sa kanya?
Ma'am, salamat sa yung binigay niyo sa akin nga bigas. Hindi ko maano eh.
Okay lang po yan. Oh. <laughs> Umiyak po si Ma'am Nanay Lilia. Ayan, kasi natuwa po nga siya, no?
Salamat na salamat. Oo.
Natuwa siya kasi in-expect mo ba or in-expect mo na may pupunta ngayon dito? Wala. Hindi.
Hindi ko nga alam eh.
Ayan, hindi niya po alam. So bali, natuwa po siya sa sobrang saya na may nagbigay sa kanya at may nakaalala sa kanya na bigyan ng bigas.
Mm.
Ano?
Mm.
Ayan. So, yun mga kalingap, no? Kahit papaano, nabisita natin si Nanay Lilia. So, Nanay Lilia, ano ba yung pangunahing pangangailangan mo? Yun talaga yung pagkain lang talaga, wala nang iba.
Wala iba kasi wala naman akong pambili ng ano, kung diba, maulam, kung may akong pera, bibili naman ako. Kung wala, gulay, and mayroong gulay, wala. Parang ano lang, asin na lang.
Asin lang.
Mm.
Ayun. So, ganun po talaga mga kalingap yung pinakapangunahing ulam ng mahihirap, no? Kapag walang-wala po talaga pambili ng ulam, asin.
Mm, mm. Mm.
Ano na
Ang asin.
importante meron lang laman yung tiyan.
Mm, tiyan. Mm.
Ayan. So, yun mga kalingap, kahit papaano na kumusta natin si Nanay Lilia. Maraming maraming salamat po sa sponsor ng bigas or pabigas po natin kay Ma'am Erica Alpon na iniwan po ni Kuya Val sa landing pad, no?
Mm. Mm, salamat. Mm.
Napakarami pong natutulungan ng pabigas ni Ma'am Erica Alpon, no?
Mm. Salamat, salamat nga. Mm.
Kaya yun, sa mga kagaya ni Nanay Lilia, sa mga na-scout po natin dati na hindi natin nabigyan kahit ni kahit kunting pangbili ng kuwan lang, bigas, no? So binalikan po natin, ayan, nabigyan po natin ng pabigas ni Ma'am Erica Alpon. So yun mga kalingap, maraming maraming salamat po, ano?
Maraming salamat, maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood.
Mm.
Ayan, na nandiyan po ngayon sa ating premiere.
Mm.
At huwag niyo po sanang kalimutan na ipa-like at i-share ng ating video para kahit papaano marami po yung matulungan pa natin. Ano? Tapos, yung kwento ng buhay ni Nanay Lilia sa pamamagitan ng pag-share nyo, syempre kakalat yan, Nay. Maraming tao yung makakapanood.
Mm.
May isang tao dyan na may gininto ang puso na pwede kang matulungan.
Ano? Nandyan lang yan, nanonood lang. Kahit gaano kalayo na eh, kasi Catarman pa naman kami. Pag sinabi ng, pag may sponsor nagsabi, o sige, kawawa naman ni ganito, balikan nyo. O, tayo babalik kami kahit gaano kalayo. Ano? Ayan. So, ayan mga kalingap, sana huwag niyo pong kalimutan na i-share yung ating bawat vlog na ina-upload o yung mga charity works po natin na kahit papaano marami yung makapanood, mapunta doon sa isang may gininto ang puso at matulungan yung mga beneficiary natin. Hindi lang sa unang tulong yung ating magagawa, kundi mabago natin yung kanilang buhay. Ano? Ay. Kasi kami po, Nay, wala po naman po kaming kakayahan na pansarili yung amin ba? Yung pansariling tulong namin, wala talaga. So bumabase lang kami doon sa mga nanonood. Ano? Ayan, sa mga kalingap, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat.
Gusto ko lang pasalamatan yung walang sawang sumusuporta sa ating team. No, nandiyan po si Manay Terry Anderson, Ma'am Irene Biswilan, Ma'am Erica Alpon, kay Mama, ano ba yun? Sa Spurgeon family, ano, kay Ate Nelly, tapos kay Ate Bit Jones, kay Tita Marcelina, kay Sang kay Emma, Ate Edna Malinaw, kay Ate Rose Aguirre Vlog, sa lahat po ng mga sina-shoutout ni Kuya Joey po sa kanyang outro. Maraming maraming salamat po. Pasensya na kung hindi ko po kayo kabisado. No, palagi ko po yung sinasabi na kasi marami din po nga bagong sumusuporta kahit sa konting paraan sa team po natin. Kaya yun, patuloy po tayo na naglilingap. Ano? Ayan. Siyempre, huwag niyo po sanang kalimutan na suportahan yung ama ng Kalingap. Ayan. Si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at siyempre Kalingap Rab. At siyempre yung team po ng The Great Team Marainon, dito po sa Samar Landing Pad, nandiyan po yung head natin, ng Ambassador Joey the Great, Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog at Biyaheng King. No? Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo, Nay. Babalik na lang po kami, ha?
Oh, sige, salamat, salamat, salamat. Nga dako, salamat sa ibinigay niyo sa akin.
Kung sakali po.
Parang ako makaano naman pag bigas. Salamat, salamat na nagbigay sa akin. Salamat. Salamat nga dako.
Yes. Walang ano man po yan, Nay. Kasi nakita mo naman po namin sa kalagayan niyo na talaga kailangan niyo rin ng kahit simpleng tulong lang. Ano?
Salamat.
Ayan. So, yung mga kalingap, ingat po tayo palagi. At syempre, kampay sayonara. Adios mga kalingap. Peace out. Yan, Nay. Baka